Double time, double time. Banat ba, banat, double time. Para, para. Oh, kisi-kisi pa gud oh. Kisi-kisi malagi na, Jay. Matuloy man na, Jay. Tuloy. Mga tuloy. Lamog man, sigarilyo, tuloy. Tamaron, Jay, oh. Tamaron, Jay. Tro. Ah, mano-mano na, mano-mano. Dahil malapit na yung ano, lambat. Malapit nang matapos. Kaya mano-mano na. Oh, wow. Lumod oh. Kanang lumod. Daming dolphin mga kadods oh, no? Kumakain sa huli namin. Suplote. Suplote, gamay ra. Daghan tong gahapon oy.
Mayra. Pangbawi expenses. Okay. Talagsa raw kay Pirit. Okay. Na, aw nang lumod oh. Katina sa katina kay gikuan sa lumod oh. No? Pagkapawa ba kay gikakuan sa lumod oh. Nag gisungsungan sa lumod oh. Awa gisungsungan sa lumod. Dagitan sa lumod. Oh. Tawa isungsuong na po do. Grabe lumura oh. Aw, ayaw gyud pa ilalom kay kanang lumod oh, na siro kayo. Siro ka kay sa lumod. Nakadako malangsi. Malangsi kay nakadakog display adto. Ah, bantay daw. Buntit imong lumod. Oh, unang lumod oh, bantay oh. So ito mga kadods, pangbawi expenses lang yung huli. So hanggang dito na lang po ang video nito mga kadods dahil ipasa na sa service yung isda para malagyan ng yelo. Ayun oh, yung service. Kana mga tuloy ra, kanang tuloy. Da, tugpo eh, kana tugpo eh, kay para ra oh. Ra. Ayaw ng pirit na, mga pirit may gibang tugbo. Mga pirit man oh, na oh. Aw ada doula kay oh, dah hinduol ko do. <laughs> Gidool ka no, abi ma Ben, Ben, pag anak isda ba, pag anak isda, badolon kay na imong kamot. Ah, gabi lumod oh. Da, gitugbuan mo nila sige. <laughs> No, dagana lumod oh pa. <laughs> Kana mga tuloy. Sayang kay nang pirit. Napatay na naglumod oh. Gisunod na. Tuwa na, gisunod na sa lumod. Parahin na. Paparahin na ba unsa pagbiraan na? Parahin kay unsaon pagbiraan na? Burot na lang sa lumod. So hanggang dito lang po mga kadods. Uh, thanks for watching. Bye bye.